Hey guys, share ko lang, alam nyo ba noon, more on cash ako kasi wala naman akong credit card and takot akong umutang talaga. So, puro cash ako ng cash, ganon. Uh, tulad kanina, namili ako ng mga essentials sa Mercury. Ayan, mga ganito lang pinagbibili ko. Ayan, may free. Tas eto, dahil wala na akong Palmolive, bumili na rin ako. And
Sa tanghali yan.
na-short ako sa cash dahil meron akong binayaran medyo malaki. And good thing, palagi kong dala, pag dala ko tong wallet ko, andito yung mga cards ko. At nalaman ko kasi si Seabank ay meron siyang pa-rebates every time na bumili ka gamit siya, gamit yung card na to or mag-i-scan ka. Actually, nalaman ko lang to last month nung nagpa-promo pala sila. Sayang, no? Nahuli ko na nalaman. Pero talagang ginagamit ko na si Seabank kahit na hindi pa dumating itong card ko. By the way, binayaran ko to one hundred sixty pesos. And nung wala pa to, nag-i-scan lang ako, scan Q R. So, dala-dala ko naman yung cellphone ko. So, yun yung ginagamit ko. And ngayon, ang kagandahan, syempre, pag naubusan ka ng cash, dahil nga wala nga akong credit card and ayoko talaga ng utang. Ang galing, 'di ba? Kasi nagbabayad ka ng mga pinamili mo. At the same time, katulad nito, sa Mercury, meron akong Suki card. Eto, so may points din akong nakukuha dito. At the same time, may rebates akong nakuha. So, two thousand pesos yung nabayaran ko kanina and ito yung rebates ko. Diba? Ang galing talaga ng Seabank, guys. Mula nung nalaman ko si Seabank, gustong-gusto ko na siyang gamitin compared sa ibang digital bank. Mas galamay ko si Seabank, ang bilis niya gamitin, ang bilis ng transaction niya. At ito pa ang kagandahan kay Seabank kasi. Di ba nagpapa-GCash ako dito, cash in, cash out, kay Maya. So pag naubusan ako ng fund sa GCash, lalo na pag malalaki yung transaction, kay Seabank ako tumatakbo. At walang bayad yun ha. Every week, maximum of fifteen transaction ang libre. So, ibig sabihin, sa loob ng isang buwan, sixty transaction ang libre na maisisend mo. Pwedeng send sa GCash, send sa Maya, or to other banks, to other online banking. Libre lang po kay Seabank yun. Guys, kung naalala nyo, na-scam ako sa GCash before, twenty-eight thousand pesos yun. Nag-trending yung video ko na yun. Kung hindi nyo pa napanood, ito yun, nasa YouTube channel ko. Kung baga, ginamit ng scammer ang GCash account ko para makapang-scam siya. So, yung na-scam niya, akala niya GCash number yun ng scammer. Nireport niya at ayun, na-hold ni GCash. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin nakukuha yung twenty-eight thousand pesos na yun. Kahit na dalawang beses o tatlong beses na akong nagpasa ng proof na akin talaga yun at wala akong kinalaman doon. So, medyo unfair talaga si GCash sa part na yun kasi di nila al-, inalam yung tunay kahit na nag-send ako ng evidence. Ang gusto kasi nila noon ay makipag-coordinate ako dun sa nag-report. Eh, paano ako makikipag-coordinate? Eh, hindi naman nila sinasabi kung sino yung nag-report sa akin. Dahil may privacy daw na tinatawag. Diba?
Paano ako makikipag-coordinate doon? Hindi ko alam kung sino yung nag-report sa akin kasi nga nagamit ng scammer yung GCash account ko. Pero hoping pa rin ako na mababawi ko yung twenty-eight thousand pesos ko. Kaya yung GCash number ko na yan, nandito pa rin, gamit na gamit, gamit ko pa din. Baka sakaling biglang ibalik ni GCash yung twenty-eight thousand pesos na yon. At dahil doon, hindi na ako nagpopondo kay GCash ng malaking amount. So, ang limit natin ay five hundred thousand. Pero hindi ako talaga nagpopondo doon dahil nagka-phobia na ako. So, kung meron mang siyang laman, nililipat ko na kaagad dito kay Seabank. Although may charge na fifteen pesos, pero okay lang kung big amount naman, mababawi mo naman yun eh. Pag negosyante ka, okay lang sumugal ng konti kasi bawi mo naman yun eh sa cash in, cash out. Tutubuin mo pa din yun. And ang kagandahan kasi pag nasa Seabank na yung account mo, safe siya. At kung kailangan mo siyang ilabas ulit, libre lang. Kasi kay Seabank, sa isang linggo may fifteen free transaction ka. Ibig sabihin, kung magsisend ako sa GCash, sa Maya, sa other online bankings, basta from Seabank ka, libre yung fifteen transactions per week. Kung lumagpas ka na sa fifteen, sa loob ng isang linggo, ang pang sixteen nun may charge na. Pero hindi ko pa naman na-experience yun. Pero ibig sabihin nun, sa loob ng isang buwan, may sixteen free transactions ka na libre. Pag magpadala ka ng pera sa kahit saan yan, libre lang yan kay Seabank. Yun yung nagustuhan ko kay Seabank. At saka naka-InstaPay siya. Real time ang pasok. Pera na lang kapag may maintenance, uh, o yung kapartner nila may maintenance. Pero once ko lang siya na-experience, talagang may maintenance naman siya lahat. So naka-PisoNet siya. Ibig sabihin hindi siya agad papasok. Pero overall, ninety-nine point nine percent ang ganda ng ano talaga ni Seabank. Napaka, ah, galing niya talaga. Hindi nila ako bayad dito ha, pero gusto kong i-share sa inyo kasi nga gano'n naman ako eh. Ito yung content ko eh. Pag nagbe-benefits ako, gusto ko maka, magkaroon din ng benefits yung mga followers ko, yung subscribers ko, kasi doon nila ako nakilala. Bukod sa content ko na sari-sari store, about sa mga ganitong paano ka makatipid, kung ano yung convenience, kung ano yung pwede mo pang idagdag sa sari-sari store mo. Tulad niyan, may nagtatanong saan ka makaka, ah, pag-cash in or makakapagpapondo sa GCash mo ng libre na especially big amount. So, yung extra money mo, ilagay mo kay Seabank. Walang bayad yan kapag gusto mo na siya i-transfer kay GCash. Ayan. Tsaka kung wala kang time pumunta para mag-fill up ng napakadaming form, eto, online ka lang kung gusto mo. I-click mo lang yung link ko dyan. Ay nga pala ha, May promo sila ngayon. Kung dati fifty pesos lang, ah, seventy-five pesos na yung makukuha mo. Kailangan mo lang gamitin ang referral code ko, S B Yvonne twenty-eight. Yun yung referral code ko. Kailangan mo siyang gamitin para makuha mo yung seventy-five pesos. Pero bago yun, kapag na-verified ka na ni Seabank, kailangan mong mag-cash in ng one thousand pesos at stay mo lang siya doon sa account mo. Huwag kang mag-alala, hindi yan mawawala. Itataya ko yung pangalan ko dyan kasi never pa akong binigo ni Seabank. Mag-cash in ka, lagyan mo ng one thousand pesos ang Seabank account mo. At araw-araw pa yan tutubo. Makikita mo yung tubo niyan araw-araw sa halagang one thousand na nilagay mo dyan. Sa loob lang ng three days, wag mo muna siyang gagalawin para makuha mo yung seventy-five pesos. Pero syempre, para makuha mo yon, kailangan mag-download ka dyan sa link at sa referral code, ilagay mo yung S V S B Yvonne twenty-eight. At saka kung may tanong ka, mag-comment ka lang sa baba, sasagutin ko yan.